Anyong mga chinggo! Nandito kami ngayon sa Dongmyo Flea Market, kung saan isa sa pinakamalawak na ukayan dito sa Seoul. At grabe, napakadaming mga tao at napakadami ring bili, mabibili dito. Kaya tara!
Samahan nyo kaming libutin ang malawak na lugar na to mga chinggo. At baka mapadpad kayo dito sa Seoul. Try nyo na ding puntahan dahil maraming mabibiling mga second hand na gamit at may mga brand new naman na mabibili. Kilatisin nyo lang maigi ang bibilhin nyo mga chinggo dahil yung iba mahal magbenta. Basta halos lahat ng hanap mo ay nandito. Magtiyaga ka lang na libutin ang malawak na lugar na to. At paalala lang mga chinggo, huwag kalimutang magdala ng maraming cash pag mamimili ka dito dahil hindi pwede ang A T M card na pambayad. At alam nyo mga chinggo, yung mga katulad ng basurang napupulot ko sa mga aparte, dito din ang bagsak ng mga yon.
Mapa-appliance, mga tools, mga damit, sapatos, mga pinaglumaang mga gamit,
at kung ano-ano pa. Kaya napakamura ng mga bilihin dito.
Ganito yung mga napupulot <laughs> namin tinatapon, no? Ngayon binibenta dito. Yung mga basurang napupulot namin, no? Surplus naman dito. Sobrang init. Hanap ako ng sapatos na pangtrabaho. Ayun, may nakita ko. Tig five thousand pang. Ayun, no? five thousand. Ayun, okay na to. Salagang five thousand won or two thousand two hundred pesos. Tali mo lang, tan lang. Tapatan ta. Ito pa mo. 이게 얼마예요? Pampipit na ugos.
얘는 지지대 있는 거는 만 이천 원, 얘는 지지대 없는 거는 만 원.
Ah, manon. ano?
쟤는 만 이천 원.
Kunin mo na. Mabli ko no. 이게 얼마예요? 예? 만 원. four hundred pesos. Manon. Anong tatak niyan? Adidas. Adidas siya, Adidas. Ayan, Adidas. Nakain kayo nito? Uod sa Korea. Yun, oh. Pero hindi ko pa natitikman yan. Mm.
여기 얼마예요? 오천 원, five thousand. May buko din pala dito. Pero galing siguro ano to? Thailand. Thailand? Siguro. Ayun, lahat ng klase ng bag. Manon or ten thousand. Mga branded item.
Halos dalawang oras na rin kami nag-iikot ng kasama ko at first time niya makapunta dito. Syempre tuwang-tuwa dahil maraming napamili at nag-enjoy siya. Pero ang chinggo nyo pagod na. Pero kensya na. Natutuwa lang ako dahil sa bawat pamimili at paglalakad-lakad namin ay may nakakasabayan kaming mga kababayan natin na nandito sa Korea. At yung iba ay nakilala nila ako dahil sa panunood nila sa aking mga vlog. Shout out sa inyo mga chinggo. Alright!